Ah, good morning mga par. <laughs> Ito ipakilada na ang ato na i-testing na iPad from Japan. Ah, iPad Air, iPad Air one Generation one. <laughs> Pagtanaw katawa ko eh. Ato sa testing kung ano pa'y kaya niya gamitan.
Yeah.
Pat ini sila kabuok. Ah, ini siya dili lamang ini siya original ana mga charger niya. Ako ini charger. Og para matest nato isab na charging, try nato sa ato power bank. Short video na lang siguro ini kay para para dala makita na. Ah, ang passcode pwede din ni siya tanggalon. So ang kaya pa niya i-install ng mga apps sa command. Kaya pa niya i-handle ng mga apps adi kaya ng Messenger, Facebook, TikTok, YouTube, YouTube Kids o Roblox. Siguro i-open na lang natin ang Facebook eh para testingan natin i- So yari nato Facebook. Fights pagkalayo siya sa Facebook. Try nato pila ka ang quality. Ang quality na kaya niya i-play is Oh, mais, mais. Dayawi gid na mais gayud. Dayaw gayud na pagka-mais. Piste na mais. Kaya niya up to ten eighty p. Mais, mais. ten eighty p. Oh, mais, mais. Dayaw gid na pagka-record ya mais, mais. <laughs> Kaya na bumaba na. Uh, ten eighty p. Sa ganahan magtan-aw ng one hour, pwede tanawon ninyo yung one hour, one hour na. one hour, one hour. <laughs> Mga one thousand magko magtanaw ni ng one hour na nak na video, makaabot na gid sixty thousand makuha na para sa in-stream ads. Sa mo to. <laughs> Uh, ano pa? Okay na kita sa Facebook. Try nato sa Reels. Ay, sa Reels naman. <laughs> Friend request. Roblox. TikTok. Sige ko sa Messenger since okay na sa. Kailangan kita sa TikTok.
Bugtong, bugtong. Tumingin ka sa akin.
TikTok, pwede pa siya pang TikTok. Wow!
Ang sagot ay
See? Pwede pa kaday siya pang TikTok. Mm. Yung mga hilig mag-TikTok. Fire pa. Palag pa siya sa TikTok, palag pa. Uh, YouTube.
Again, again, again. YouTube. YouTube. Siyempre, hindi kita kampar. Para di kita mga copyright. See? Quality. ten percent. Kaya niya ten eighty p sixty F P S. Pag ano mo daw yung pagka-render isab na mo.
Ano sa ini pikas-pikas ay padaw padaw ako ini sa imong pang pikas-pikas niya.
See?
School kay ini nak, giusik-usikan mo da. Ano sa imo sa iyang gipangpaksi? La pagsuwat niya nga, may nang imong pencil. Ano pang kisik-kisik niya ng papel? Ay,
Goods pa pang YouTube. Mga nanay na mahilig mangita ng Tulfo. Tulfo Brothers. Mga tiguang na papa. Tanan mga tiguang. Pagkan papa. Sige pangita na ng YouTube. Bisan uno na tanawon gira. Uno dakan. Sakto higit din kay klaro gyud. Di na magkilala ng eyeglasses kay badihi na. Ah, quality quality four K. Ano pa tayo ito ng mga video na four K? Uh, ten eighty p. Kapal ikalak. Oh. Oh, how'd ka man ni mangita ng salida? Mga bata, fights. Okay. So, nga na kita sa YouTube Kids, syempre. Oh, di ba? Mga bata ini, naya di sa Blipi, sa Blipi.
Hmm? See? Hmm. Ito da. Kaya basin kita makapiright. Hmm? YouTube Kids. Fire. Siyempre, next na to ang Roblox. Pwede damo pa yun siya. Pwede pa ka maka-install ng mga iwit na to. Iwit na ka na itong Roblox. Pwede pa ka maka-install nga ng mga apps. Ah, apps na pang uno, uno yung mga duwa bi pantiguang bi. Uy magduwa ni Mothers. Uno ito magduwa ni Mothers.
Um, puzzle, puzzle.
Candy Crush. Candy Crush. Yo. And kay na mais ko man watermelon na sab. Pero Mobile Legend di na niya kaya. P U B G di na niya kaya. Pero ini kaya na niya. Ini mga Clash of Clans, um, Candy Crush. So, ito na kita sa ano pa? Roblox.
Hmm.
See?
Buot naman ang mo na di usik-usikan.
Um, kaya nagiduwa ko hide and seek.
Sakto na yung live na.
Uy, ade. Red light, green light.
Balik mo. Kaya ang mo ulo. Butang na ka na na ibutang si mama rin mo. Oh. Oh. Kailangan na dahil may mag
Yun. Ang settings aga nato nun ini is kita yung settings ini. One. Um, quality manual, uh, graphics mode is manual, tapos saka pinaka low. Ay! Ay, ano sir?
Eh, ini pwede kayo makisaksak, magbayad.
So, amo na ito, yung utod na nato istorya. So, amo na ito, yung utod na nato istorya kay may gasaksak para sa jackhammer. O kaduhaan pag-ibigit siya ng Roblox. Medyo laggers ganang gamay, pero makaptuwa ba? Oh?
Pero mga apps na pangbata, pwede.
Yadi, Roblox gani kay kabi eh. Amo gipanduwa ini ng mga bata ngadto sa computer shop.
Matthew! Ah! Dali ko man kay tambal ang turn imong likod. Dali na, di pagsuot mo. Ikaw mo ko ako man ito motor.
Oo, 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 pangilabot. O sa mga mahilig mag-Roblox.
Dali na, di dali na, di dali ang motor mo, di.
Kuhay sa magsugod. Di mo bagan duwa <laughs> Squid Game taraw. Squid Game na Roblox. Medyo dikit pikit-pikit siya pero playable yapon. Bukat na gani ng duwa bagan ba? Ba't ini tama? Hmm? Samtang ka play ato i-charge.
Dali na, dali na. Dali na nga, di dali dali na, ha? Ano sa mo, guys?
Tignan nato pagduwa.
Playable gihapon siya. Damoy gid Pinoy nga diyo. Mga bisit ang gulo. Sa ganahanan ini, upat ka buok ini siya, duha ra ka nabilin kuman. Napay duha na bilin, P M or chat da. Kung may mga ganahan ka mo ipa-install ng mga apps, pwede da. Ah, magpa-create na na Apple I D, pwede da. P M or chat da. Bye.
Took a little tab and it, whoo, it hit different. We like doing what we want, cause we different. Slide in the night, yeah, them boys on a mission. Bad mamacita, dímelo, and I listen. Took a little tab and it, whoo.